Ah.
Yan ito, seryoso ito ha.
Ay, tayo, tayo.
Dalawang Pinoy seafarer po na trabahante sa isang merchant ship na bumibiyahe sa Gulf of Aden, patay matapos pasabugan ang barko ng, uh, nila ng rebeldeng Houthi.
Hmm.
At uh, nadamay pa yung dalawang Pinoy na iba pa na malubhang sugatan din ngayon.
Hmm. Naputulan yata pa yung isa, sugatan.
Diyos ko po, Lord, praise the Lord.
Mm-hmm, grabe.
Nasa linya po si uh, D M W Assistant Secretary Francis De Guzman. Magandang umaga, Asec De Guzman. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V at sa Radyo Pilipinas. Good morning po.
Good morning po, Kong. Good morning po, Sir Alvin. Good morning po.
Morning.
Update lang po, uh, kumusta na po yung dalawang sugatan natin na i-evacuate na ba, na idala na sa ospital, at yung dalawa pong uh, mga namatay, yung kanila po bang labi ay uh, iuwi na po ba? Kailan po makakarating dito sa ating bayan?
Opo. Uh, sa kasamaang palad po, oo nga po at may uh, meron tayong fatality dun sa latest na attack. So bali dalawa po iyon. Uh, inaayos na po yung uh, repatriation ng uh, remains nila, pero unang-una po ay inasikaso po muna yung uh, pakikipag-ugnayan doon sa pamilya, uh, yung pagpo-provide po ng siyempre yung uh, so, uh, psychosocial na uh, care din doon sa naiwan at yung pagpapaabot po agad ng tulong dito sa pamilya. So uh, inaayos lang po muna yung scheduling para po maiwi yung remains din.
Mm.
Alright. Ano pong uh, tulong ang uh, matatanggap ng pamilya na ito? Alam ko po si uh, Speaker uh, Ferdinand Martin Romualdez eh, nangako na na magbibigay po ng cash assistance sa uh, mga naiwan itong dalawang tripulante, gayon din po sa mga nasugatan. Pero uh, are there any more assistance or aid coming from the government, uh, particularly sa D M W or di kaya po eh, sa O W A, uh, ASEC?
Opo. Uh, may uh, nakalaan po na uh, tulong pinansyal doon po sa pamilya. At the same time po, ang uh, repatriation cost, ang kanila pong uh, pag-uwi dito, uh, kaunting tulong din po para po doon sa uh, lamay po, saka doon sa pagpapalibing. And then meron din pong mga nakalaan na student scholarship uh, doon sa mga naiwang kaanak at uh, livelihood assistance. Bahagi po ito ng uh, programa na ibinibigay po ng ating Department of Migrant Workers at uh, bilang mga dokumentadong O F W po ay makakatanggap din po ng mga tulong dahil sila po ay mga O W A member.
We also have to make sure siguro, ASEC, na yung mga kumpanya na ito, abay tutugunan nila yung mga insurance kasi I believe bawat po uh, o, o seaman o uh, uh, seafarer, meron po mga insurance insurance.
Tama. Hmm.
Siguro, pwede po ba masiguro natin na maibigay lahat ng kanilang uh, benepisyo ng mga pinagtatrabahuan nilang kumpanya, ASEC uh, De Guzman?
Opo, opo.
Opo, uh, Kong, actually ah, ang ah, una pong nagpa, ah, nagpabigay ng initial na tulong agad dito yung ah, manning agency po ang nakikipag-coordinate on the ground ah, para po dun sa medical assistance ng mga injured, saka para din po doon sa ah, rescue, saka doon sa assistance din agad doon sa mga nailigtas naman na seafarers na Pilipino na kanilang dineploy. Nangako din po ang manning agency na kanilang tutugunan lahat ng pangangailangan, hindi lamang po noong mga uh, na-injure saka noong ah, nung namatay, pati na rin po noong mga ah, ma- nasa maayos na kalagayan hanggang sa pag-uwi po nila, hanggang sa tulong po sa kanilang mga pamilya.
Alright. Well, uh, may tatanong ka ba ba, Aljo?
May may ilan ho sugatan, ah, sir?
Ah, ang huling count po is ah, dalawa po yung unang na-report pero we're verifying, mukhang tatlo po yata ito na nandun sa ospital ngayon.
Eh, yung yung isa daw naputulan ng paa, tama ba?
Vine-verify lang po yung huling numbers.
Mm-hmm.
Mal malubha?
Parang may parang medyo critical nga po yung injury. Ah, we're just uh, we're just uh, thankful po na hindi naging fatal pa yung additional,
Nako. Okay.
Mm-hmm.
but ah, nakakalungkot lang po that there are actually critical injuries na sinapit po.
Nako.
Ah, makakaasa naman po na matutulungan saka matutugunan sa recovery, rehabilitation, saka po doon sa mga ah, aftercare na tulong na rin po, saka sa muling pagbangon ng ating mga kababayan.
Okay. Asec, thank you.
Asec Francis de Guzman ng Department of Migrant Workers, maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.